Subuso, mapagpalang araw sa atin lahat. To this vlog ay papakita ko po sa inyo yung pang-professional na na dusting sa mga bintana. Pero gagamit po tayo ito. Ito yung gagamitin natin panglinis. Oh. Yan lang. Dalawang wiper. May ma malaki at saka maliit. Pero itong malaki ang gagamitin natin. So ito yung lilinisan natin. Oh. Madumi. At papakita ko sa inyo. Po mga kaparisyan na papakita ko po sa inyo kung paano maglinis ng malinis na malinis na bintana. Sinadya ko po itong hindi linisan dahil tignan nyo, talagang maka, ma, na, narugit, malaga, naghirap magtagalog. O yan, ipapakita ko sa inyo. O yan o, o di ba? Pero gagamit tayo ng itong gagamitin natin ngayon. So ito po yung pang professional na mga kaparisyan. Gamit na ako ng wiper. Kung gustong gusto nyo yung mga amo na talaga malinis, ito ang gagamitin natin, wiper. So papakita ko sa inyo. So ganyan po mga kaparis, ano? Papakita ko lang sa inyo. Yan. Tubig. Pero kung gusto nyo naman na may sabon, sabunin nyo, may sabon, okay? Bahala kayo. Kayo naman ang maglilinis. Pero ako maglilinis, tubig lang. Yan, ganyan lang. Oh. Yan, ganyan mo lang. Oh. Ganyan lang, mga kaparisan. Oh, kinaya ni. <laughs> Pera lang eh. Yan o. Oh, ganyan lang. Tingnan nyo, malinis na. Pakita ko sa inyo, ah. Yan na yung isa. Tapos na yung isa. Oh, di ba? Tignan nyo. Malinis na yan, mga kaparisyan. Oh. So, dito naman sa kabila. Yan oh. Tubig lang mga kaparisyan. Ganon din yung sa una. Okay? Okay. Yan oh. <laughs> Para mas malinis na to mga kaparisyan. Oh. Yan. Tignan natin. Oh, yan na mga kaparisyan, di ba? Maliwanag na o oh, makintab na. Kasi makita mo ito, uh, at sa likod. Oh. Di ba kanina madumi? Oh, dito rin sa kabila. Malinis na yan, oh. Tignan nyo. Super kintab na. Yan, ang pang-professional na talagang linis to mga kaparisyan. Oh. Lock natin para, yan oh. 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 Linis na. Okay? Okay.